What's up, guys? Eto na naman. Ang bilis ng panahon. Celebration again ng birthday ng mga taong mahal ko. Kaya ipagdidiwang namin ang kaarawan ng isa sa pinakamamahal ko sa buhay ko, ang Kuya Jericho. Ang ganyang ngiti niya, kayamanan ko na. Kaya happy happy birthday sa'yo, pare koy, ang aking kuyang malupit at talaga namang hindi ko ipagpapalit. Mahal na mahal kita, kuyang. Wish ko lagi kang ganyan lang. Masaya kasama ng mga anak mo at pamilya mo. Sana lagi kang maging matatag at mas maging masaya. Ang susunod na magbo-birthday, sineselebrate din namin para sila ng March. Happy birthday, Mamang Lorna! Yung mga dating taon na message ko sa'yo nung nabubuhay ka na, nabubuhay ka. Ito yung unang birthday mo na wala ka sa amin. Kaya happy happy birthday. Mahal kong nanay, mahal kong mamang. Sana lagi kang maging masaya. Ang araw din na to, doble-doble ang kaganapan. Araw din ng kamatayan ng tatay ko. Birthday ng nanay ko, tapos ang tatay ko, anibersaryo ng kanyang kamatayan. Kaya, hi sa inyong dalawa, nasan man kayo? Buhay naman kayo sa puso ko. Lagi kayong sariwa hanggat nabubuhay ako. Buhay ang mga alaala nyo pa sa aking puso. Kaya mamang, papang, relax lang dyan. Pagmasdan na lang kami dito at ibulong kay Lord na gabayan kaming lagi. Ang pagmamahal namin ay talaga namang hindi dapat mawawala. Hindi dapat namin pabayaan yung mga taong iniwan mo dito. Sige lang, laban lang kami. Dahil yung mga tinuro mo, yung mga bigay mong payo, yung turo mong katatagan, yung paano mo kami hinayaang dumiskarte sa sarili namin. Yung sabi mo sa amin na, kaya nyo na yan, malaki na kayo. Napalaki ko na kayo, kaya nyo na yan.
Yan yung mga tumatak sa akin. Kaya Mang, Papang, just relax. At be happy na lang. Maligayang, maligayang, maligayang kaarawan sa inyong dalawa sa heaven. Kasi mahal na mahal na mahal na mahal na mahal ko kayo. Malayo man ang agwat natin, sa puso ko, napakalapit lang. Kaya sa mga taong buhay pa, mga magulang, nandyan pa, kasama pa nila, pahalagahan nyo sila. Ako, ulilang lubos na laging nangangarap na pwede ko bang ibalik ang panahon, ang kahapon, gagawin ko. Hindi kami man laging masaya ni Mamang, lagi kaming aso't pusang dalawa, pero alam namin sa puso namin na mahal namin ang isa't isa. Kaya hindi ako mawawalan ng pag-asa na balang araw magkikita rin tayo, balang araw magkakasama din tayo, ina. Hindi man ako nakapunta sa mga huling araw mo, sa puso ko, lagi kang kasama. Sa isip ko, gabi-gabi, kung pwede lang, lagi kong sinasabi sa'yo, Mang, yakapit mo ko, kasama, sumama ka sa panaginip ko. Walang problema, lagi kang nandyan. Ganon din kay Papang. Miss na miss na kita, Ama. 5 taon nawala ka na sa amin. 5 taon na nangungulila na ako sa'yo. 5 taon na wala akong ama. Pero alam ko, yung mga alaalang iniwan mo sa akin, Papang ko, kung paano mo sabihin na proud ako sa anak ko. Yung mga naaalala kong tinitignan mo yung grades namin doon sa kubo natin ha, bago naghihintay ng hapunan. Yun ang mga nanatili sa panaginip, sa isip ko, sa panaginip ko. Gusto kong laging kasama. I love you and I miss you so much, Rogelio Sullivan and Lorna Sullivan. Kaya ang bilis ng panahon. Hintayin nyo yung araw na magkakasama din tayo. Gabayan nyo yung mga taong mahal natin, mga apo mo, mga anak mo, na maging masaya lang. Kaya, Mang, Pang, sa muli nating pagkikita, wala nang sakit, wala nang problema, wala nang sama ng loob, puro saya na lang. Kaya, Labanan mo. Laban-laban lang. Ewan ko, nakatatak na sa isip ko pag gising ko lang sa umaga. Kasi pag ano, laban lang. Laban sa buhay, laban sa pangarap, laban sa lahat ng laban. Kasi kung hindi ka lalaban, susuko ka, walang mangyayari. Kaya laging nakatatak sa aking isip, laban lang. Laban. Kaya nga yung best friend ko, natatawa sa akin, kamusta? Eto, lumalaban. Ano na naman yung laban? Pero ang realidad talaga, ang buhay kailangan lumalaban. Laban sa lahat ng anggulo ng buhay. Laban sa magiging masaya, laban ka lang sa laban. Kasi kung hindi ka lalaban, yung mga ganitong mga taong nasa kabilang buhay na umaasang gawin mo yung nararapat. Gawin mo yung mga dapat mong gawin. Kaya, Ina, Ama, gabayan niyo yung mga kapatid ko. Ano man ang mangyari, yung binuo mong pamilya nandito lang. Kaya mahal na mahal na mahal ka namin. Ikamusta mo ako sa anak ko, kay JJ, dyan sa langit, na sana magkakasama na kayo. Ay, miss na miss na miss na miss ko na talaga kayo. Sobra, sobra. Kaya, sa muli nating magkikita. Kaya guys, kung hindi ka pa naka-like and subscribe sa aking channel, sana pindutin mo na yung like at saka i-bell mo na yung all dyan para lagi tayong magkasama, pare-parehas tayong lumaban sa buhay, pare-parehas tayong maging matatag, pare-parehas tayong abutin lahat ang gusto nating abutin na hindi sumusuko. Kaya kasi ang buhay ay may kasamang laban lang. Laban lang sa lahat ng aspekto ng buhay. Hanggang sa muli nating pagkikita at maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga kaibigan natin dito sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli nating pagkikita. Bye-bye, mga guys. I love you all.